Are at napaulot na naman nga sa ganitong prito. Kahapon nga ay ako'y nagprito ng baboy at pork chop ang aking binili tapos tinimplahan ko. Ay parang nabitin, gusto pa daw ng gayon kaya aray, manok naman ang aking binili. Titimplahan uli natin ang kagaya ng pagkakatimpla natin sa pork chop. At bago nga natin timplahan aray ay aray, tinadtad ko muna at saka huhugasan muna natin ng ayos. At habang nga natin pinatutulo yung karne ay tayo magagayat muna din ng ating gagamitin. Diyan nga ay tayo maglalahok ng isang sibuyas. Pero kung gusto nyo ibawang ay pwede naman. Ngayon ay sibuyas uli ang ating ilalahok kagaya ng ating pagtitimpla ng nakaraan sa pork chop. At aray ating titimplahan na. Una muna ay bitchin. Tapos ilalagay na natin yung ating ginayat na sibuyas. Lalagyan na rin natin yan ng paminta, medyo madami-dami din. At ang sunod ay aray, kalamansi. Mga 5 piraso, pipigain laang natin ng papagayan, hindi na natin isasama ang buto. Nung nakaraang pagtitimpla ko sa pork chop, eh, isa lang ang kalamansi ang aking nagamit at gawa ng wala na. Pero ngayon, lima na ang ating gagamitin at ako'y bumili na. At tayo maglalagay din diyan ng konting suka. Iba pa rin yung asim ng suka at saka kalamansi. At syempre, ari naman ang ating gagamitin pampaalat, ang patis. Hindi na tayo maglalagay diyan ng asin. Tatansyahin lang natin ang paglalagay ng patis at baka naman mapaalat. Pwede naman tayo magawa ng sausawan pagkakulang sa lasa. Pagkatapos nating ilagay yung ating mga panimpla, ay di siyempre ating hahaluin ng ayos. Mas maganda pipiratin natin ng ayos yan sibuyas para humalo yung lasa diyan sa ating karne. Pagkatapos nga natin timplahan iyan at saka halu-haluin, ay pwede nating ilagay sa isang lalagyan. Tapos ilalagay natin sa frigidaire. Pwede nyo rin patagalin yan kahit isang araw sa ref. At magluluto na lang kayo kung kailan kayo magutom at kung kailan nyo gustong lutuin. At aray ang aking ginawa, mga boss, inilagay ko muna sa isang lalagyan. Tapos ilalagay ko muna sa frigidaire para mamaya ko na lang lulutuin pagka kami kakain na. Mas masarap nga din na ibabad pa ng kahit ilang oras o ilang minuto. O kung gusto nyo isang araw, pwede. Mas matagal ang babad, mas sasarap, mas sasarap. At dahil hapon na nga ay aray, magluluto na ako. Ari nga pala ulam namin ngayong hapunan, ay napaulot na naman sa prito. Ay paanhinggay napasarap doon sa timpla doon sa pork chop. Kaya ang gusto ay gayon uli ang timpla din sa manok. Kaya iyon, prito uli ang kinalabasan. Ay siya, dyan muna kayo at ari lang ipiprito ko. At aray, luto ng ating masarap na pritong manok. Meron pa tayong appetizer na binurong mustasa. Kain muna po tayo, mga mahal ko manonood. Ay siya, paano, hanggang sa muli at maraming salamat po lagi. God bless po.